Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kaya yabang-yabang yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakakaiyak, nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko.
Opo.
Wag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong, ano?
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KWENTUNYING.
Hello mga ka-tune in. Kumusta po kayo? Happy Saturday po sa inyo. Ang bilis-bilis ng panahon, Mami Sel.
Oo nga, grabe.
Matatapos na yung first half ng taong ito. So, pupunta na tayo sa July. Pero bago matapos ng June, meron tayong uh, gawin, i-celebrate.
Mm. Ise-celebrate.
Oo.
<laughs>
Special sa amin tong June na to eh.
Siyempre, dahil June ang aming JOWANniversary.
Oo nga, pero hindi tayo nakapag-celebrate ng mga nakaraan eh dahil sobrang uh, busy natin.
Mm.
Kaya ngayon, ngayon tayo magkakaroon ng panahon para alalahanin natin ang uh, espesyal na araw na yon.
Yes, at syempre, dahil special to, gagawin natin yan in a very, very nice way. Meron tayong challenge.
Challenge?
Oo, kung gaano natin <laughs> kakilala ang isa't isa.
Parang, parang mahirap yata yun ah.
Oo nga, eh, kinakabahan nga ako.
Oo.
Pero syempre, tiwala naman ako na we really know each other na talaga.
Kung medyo kinakabahan ako ng konti dun ah.
<laughs>
Very confident si Missus eh. Pero ngayon, magkakaalaman tayo. Literal nating aalalahanin yan. Mga importanteng uh, bagay tungkol sa'yo, tungkol sa akin. Ready ka na ba?
Game na! At isi-share namin yan lahat sa inyo.
Ayun. Let's go!
Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching! Para sa mechanics ng ating relationship test, kinakailangan tama o parehas ang maibigay naming sagot ni Mami Sel. Kung sino ang hindi makakakuha ng tamang sagot, nako, may consequence na naghihintay. Kailangan pumili ng surprise shot mula sa ating relation shots. Ayos ba? Game na tayo!
Ito, hawak ko na yung uh, mahiwagang sulatan. No? Mahal pa naman ng papel dito.
<laughs>
Sige.
Kung maiintindihan niyo yung sulat ko.
Hmm. Dali naman yan. Kayang-kaya ko yan. Napakatanda naman yung sinulat mo dyan.
Tama naman, January sixteen, nineteen seventy-five.
<laughs> Tama, tama. Ayan nga yan. Kaya tama ba? July twenty-one, nineteen eighty-five.
Tama.
Hmm.
Pwede madami?
Oo. Ako, anything na may sabaw si Mami.
Ako, tuyo. Ikaw?
Ayan, may sabaw.
Ako, okay ako. May sabaw. I love everything with soup.
Oo, oo.
Eh, ikaw, tuyo.
Oo, tuyo.
Paborito niya, tuyo.
My love to you is uh, endless.
<laughs> Ano mo?
Biggest celebrity crush.
Sana tama ako dito.
<laughs> Hindi ko alam. <laughs> Dami mo kasing crush eh.
Grabe, hindi ah. Bossing, Maja Salvador, diba?
Ah, si Ma, Maja Salvador. Pero yung
Oo, yung J L, gusto ko siya, pero hindi ko naman siya biggest celebrity crush.
ah, uh, uh, hindi, hindi.
Ito, ito yung biggest celebrity crush ko. A T T! <laughs> Woo!
Woo!
Iinom ka doon! Walang mong titignan, iinumin mo lang.
Mariano kain to. Eh, inumin, inumin ba to?
Go!
Kailangan natin dito, lechon.
<laughs> Mang Tomas!
Tumamang lechon.
<laughs>
Wala naman ako maisulat eh.
Papa P!
Ako may crush yun eh.
Lahat naman may crush kay Papa P.
Ako may crush kay Papa P. Hindi, ikaw, hindi, hindi.
After school ni Bossing, ang daming trabaho.
Hindi ba ikaw nagtatrabaho, nag-aaral ka ba, nagtatrabaho ka?
Teka lang, hindi pa eh.
Eh, hindi, eh, ang tagal mo magsulat eh. Sa Cinderella. Yan, tama yan, tama si Mami Sel. Oh.
Nag-ano siya, di ba yung salesman, nag-ano siya, nag sa mall.
Yan, parang selling assistant, gano'n, no?
Selling assistant siya sa Cinderella.
Ito naman si Mami Sel, model.
Yes, tama.
Mm, model siya, nagmo-model-model na yan ng mga damit, na, tapos rumarampa.
Very good. O si Boss, ano yung kwento mo tungkol sa Cinderella? Wala kang magawa. <laughs> Tinutupi mo.
Oh, ang ginawa ko sa, sa Cinderella kasi kapag ka, naalala ko yun eh, nineteen ninety-one. Kapag ka walang customer, ang gagawin ko, uh, guguluhin ko lahat ng nasa sa, sa estante.
Ano ba yung tinitinda mo?
Children's Wear, nasa Children's Wear ako eh, Cinderella S M North.
Children's wear.
Guguluhin ko lahat yan, tapos uh, aayusin ko.
Kasi wala kang magawa.
Tutupi ko ng maayos. Kasi maba, mababagot ko talaga eh. Boring yun nakatayo.
Sa modeling nun, makakapag-share naman ako. Uh, ma- marami ako noon sa mga catalog. Dati kasi, di ba, super uso yung direct selling. So, doon ka pipili sa mga catalog. Tapos yung mga, uh, minsan, ramp modeling, yun, nakapanood siya sa akin nun before. Doon niya ako nakilala.
Tweet, tweet! Mm-hmm.
Dati lang yun, mga twenty kilos. <laughs> twenty kilos ago.
<laughs> Ah, unang kita ko siya, yung tinalikuran niya ako eh. Yung picture niya nakatalikod na gano'n.
Pinakita sa kanya yung picture ko ng, ng pang-modeling. Yun yung una niyang nakita na photo.
Ah. Mm.
Yun. Tapos dumiretso na siya agad sa dorm nung nakita niya. <laughs> Agad na agad.
<laughs>
Go.
<laughs> Ay my gosh! Oh my gosh! Oh my gosh! Ang daya mo, katatanong lang kanina. Katatanong lang kasi kanina sa doktor. Yeah, ako tama, A positive.
A and A plus.
Ikaw, ano ka?
Eh, kaya nga Antonio ako eh.
Woo! Tama ako! <laughs> Hindi positive, A lang.
<laughs>
Hindi ako iinom.
Ayos.
Lagi ko nang binibili ng sapatos. Ako, alam mo ba yung shoe, shoe size ko? forty-two, size nine.
Ah, may ganun ba? Ako seven lang nilagay ko eh.
seven, tama, tama.
Oo, pero seven lang.
seven.
Ayun, tama.
Yay!
Pero mami, nag-iiba yung forty-two ko. Minsan forty-two point five yun.
Pero forty-two lang talaga.
Oo, mas forty-two.
Gusto mo pang bumawi. Gusto mo pa akong painumin dun.
<laughs>
Alam mo dapat to, patay ka. Makakadalawa ka ngayon.
<laughs> Ano nga ba?
Ay, timer mo na.
Hindi naman kasi nag, hindi naman kasi naglilito eh.
Makakadalawa ka. Oy, alam mo to ah, sobrang hilig ko nito dito. Woo! Buko pandan ng Nathanielsz! Nakalimutan niya na.
Champurado.
Champurado na naman hanggang ngayon. Gusto ko yan. Inom ka doon, inom.
Okay. Eh, may, mahilig.
Hindi ako nag-ano sa inyong gigisingin ka, be. Gusto ko ng champurado. <laughs> Wala akong ganon.
Wala ka rin namang uh, ginising.
Hindi, Nathanielsz, madaming beses ako nagpabili nito.
Eh, pero hindi ka nabuntis.
Buntis <laughs> ako noon.
<laughs>
Dito ko pinaglihi si Helga.
Bira, nadali at.
Inumin mo yan. That, inumin mo yan.
Yung mantika.
<laughs> Woo! Tubig! Sarap?
Hindi, mukhang pinagluto ang mantika pa yun eh.
Nakakadalawa ka na ha. Hindi mo ako kilala.
Mm.
Game! Dream, believe, survive! Starstruck. Tama.
Hindi ko pala sumulat, ano.
Siya din may kasalanan kung ba't ako natanggal. Meron kaming call time sa Starstruck noon, may taping kami. Tapos may pa-under siya na nasiraan daw yung gulong, na flat, papalitan, ganyan. So in short, sobrang late ko dun sa taping. Pagpasok ko, tandang-tanda ko pa si Perry noon. Perry, manager ni Dingdong. Hello, Perry. Pagpasok ko, Velasco pa ako noon. Roselle Velasco niyan, hindi ka na nahiya kay ganito, kay Marian, blah blah, kay ganyan, nakatira sa ganito, ganyan. Ayun, na sermonan ako. Inamin mo na ano, hindi naman talaga.
Hindi naman sira yung gulong na yun. Isip-isipin mo naman, kung natuloy ka sa Starstruck na yun, hindi, hindi ka nakapag-asawa ng ganito ka kasimpatiko.
<laughs> Ayaw niya kasi noon, kasi nung time na yon, ipe-pairing na, may mga pa-love team, love team na, ay ayaw niya nung gano'n.
Uh,
Sinabotahe niya. Pero nung that time, hindi niya naman sinabi pa agad. Sinadya niya lang talaga ipalit.
June nineteen, two thousand six. Kala mo magkakamali <laughs> ako, no?
Hinintay ko nga eh. Hinihintay ko magkamali ka eh. Para makainom ka rin nun.
Ano to? Rizal Day. Taga-Calamba kasi ako. So every year, lagi akong sinasama sa float dahil alam mo na, kung di nyo na itatanong, naging lakambini din ako ng Calamba.
Yo.
Nakasakay ako dun sa float.
Eh, samantala habang siya naka-float, ako naman eh, tumitira ako ng root beer float ng A and W.
Corny. Sinundo mo ako noon.
Eh, ah.
Yun yung pinagtatalunan natin ng isang araw. Sabi mo, sinundo mo ako.
Pagkatapos na, nung hapon na, ah, o hapon, pumunta ako ng Laguna dahil hindi naman ako pwede manood ng may coverage ako.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Pagbalik namin ng Maynila, pumark lang ako dun sa tapat ng kapilya ng Frisco.
Parang doorbell yun eh.
Ah, tapos, ah, tumawag ako kay Daddy. O sabi ko, Kalando, pwede ko po ba ligawan yung anak nyo? Ade, alam mo naman si Daddy eh. Alam ko naman na iho, na, na mabuti ang hangarin mo sa anak ko.
<laughs>
Sana naman ay uh, huwag magbabago yan.
Tapos pagbaba ng phone.
Tapos pagbaba ng telepono, oh, sabi ko, girlfriend na kita, ha? Pumayag na yung daddy mo. <laughs>
<laughs> Ligaw pala, pero pagbaba ng phone, o tayo na.
Tayo na. Oh, hindi, hindi na siya nakawala.
You just admitted it in YouTube and in international media na pinikot mo lang talaga ako.
Uh, international, international to. Uh, kaya nung, kung, nung oras na yon, kung talagang hindi ka patay na patay sa akin, sasabihin mo sa akin na, ah hindi, manligaw ka muna. Eh, hindi, sinunggaban mo ako kagad.
Sinungga ba nag-iimbento?
<laughs>
<laughs> Kaya nagkaroon na ng gap dahil may dumating, dumating yung ex-girlfriend mo. Tandaan mo yun, o, tignan mo na. <laughs> Ano kasi sila nun eh, long distance relationship, L D R.
Hindi long, hindi long distance.
Mali. Dapat umin-inumin mo lahat yun, nakalimutan. Ito, ito yung L D R relationship mo. Umuwi lang siya nung time na yun.
Yun.
Pinuntahan mo pa dun sa hotel, tapos sinabi mo pa nag-L B M ka pa. Talagang hindi kayo meant for each other.
Uh, pero hindi yun yun. <laughs>
<laughs> Ang daya! Alam mo, tong game na to, ang daya, inumin niya dapat lahat yun.
Hindi, hindi, hindi pa kita kilala noon. Uh, sasabihin ko na sa iyo, ang, ang pinipilit kong i-rekindle noon, yung, yun yun, yun yun.
Oh, alam ko yun, yun dun sa isa. Ah, ayun yung dinala mo ng Hong Kong.
Yun yun.
Ah, iba pala daw yun.
Yes, yun yun. Ata mo, napaghahalo mo eh.
Iba daw yun. Hindi! Ito na yung sinasabi niya na dinala niya sa Hong Kong, pero ako yung tinetext niya.
Yes, oh.
So, yun.
Oh, naalala mo na. Oh. Hmm.
<laughs> Baby! Yay! Tama! Siyempre, eleven years ga, mas matanda siya sa akin. So, baby, tawag niya. Yun lang naman.
<laughs>
<laughs> Parang napag-usapan lang natin ito nung nakaraan.
Ano nga ba yung, ano nga ba yung, uh, niregalo ko sa'yo?
Teka. Ako alam ko.
Hindi, hindi naman kasi materyosa tong si misis eh.
Huwag ka na muna magpa-advance paliwanag ka pa dyan kunyari.
Hindi naman, walang, wala namang gusto to.
Game! Time's up! Time's up!
<laughs>
Time's up!
Hindi ko maalala.
Grabe. Palibasa ako lang ang nagre-regalo sa'yo lagi. Perfume! Nakalimutan mo na. Sabi ko pa nung nasa outlet, naalala mo yun yung una mong binigay sa akin? Oo, uminom ka na doon. Oo nga na magpaliwanag. <laughs> Uminom ka doon.
<laughs>
What is that?
Natubig lang, ha?
Oo, tignan mo, pinainom ka lang ng tubig. Ang dali lang. Pag tayo, mali nito.
Hindi, ako tama ako.
Okay. July twenty-one, two thousand seven. See, tama ako.
Hmm. Birthday ni Missus yun, eh di nakatira siya sa isang apartment dito sa may scout area.
Natatandaan ko.
Eh pagdating ko doon sa condo, birthday ba naman niya, linggo eh. Parang ayaw pang bumangon, puro gusto matulog ba naman <laughs> birthday niya. Ni, ah.
Ito naalala ko. Baka nga, nag-dinner ako, kasama ko yung two or three friends ko. Nag-dinner kami doon kasi magbe-birthday nga ako. So malamang kaya siguro ako puyat. Naalala ko na nasa condo. Naalala ko nga na may a little drama. Tapos doon ka nga nag-propose. Pero walang singsing. Kaya siguro nagka-drama dahil walang singsing.
Aba, inaway ba naman ako birthday niya? Eh, alam mo naman ako, yung isang uh, masamang sitwasyon, kaya natin uh, baliin yan eh. Napunta doon sa kwan.
Na hindi mo naman pala plano talaga mag-propose.
Hindi ko naman, hindi ko naman talaga, <laughs> hindi ko na, wala naman talaga dahil gusto ko naman sana maayos-ayos yung proposal.
<laughs> Wala ka naman pala plano mag-propose. Grabe. Woo! Nakakuha ka pa ngayon ng ano, ng excuse.
Hindi, sina, kaya nga sinabi ko noon na kung ganito din lang, nakatira ka dito sa, di ba, buti pa, uh, mag, uh, magpakasal na tayo. Ayaw mo pa nga eh. Pero sabi ko, uh, uh, palatandaan ko lang naman para mag-asawa na. Eh pag may sarili na akong bahay, pwede na akong mag-asawa. Kaya naligo lang ito, binitbit ko na.
Oo.
Dinala ko dun sa bahay na bahay na pinapaayos ko dahil nakabili na nga ako ng bahay.
Dati namin pinaparenovate.
Ayun, nakita niya, tabi sementeryo.
Teren! Singapore! Dito dapat. Um, yung best friend ko, dito siya nagwo-work. Inalok niya ako kung gusto ko daw kasi nagdadrama-drama ako, magpi-prenup. <laughs> Hindi ko to sinipot. Nung una naming prenup, naka-ready na lahat, hindi ko siya sinipot. Napaka-memorable pala nitong Singapore sa atin, sobra, no?
Singapore, yes. Oh.
Dito rin kami nag-honeymoon. At doon din sa hospital kung saan namin dinala si Zoe. Nadala din ako dito no nung honeymoon kasi parang may gastritis ako noon. Tapos yung nagpunta kami dito for Zoe, same date din and same hospital. So, galing.
Mm. Na parang uh, fourteen years later, no?
Parang fourteen years later. Okay?
Ay,
Tada! January fourteen, nung twenty nineteen. Oo, oh, gusto mo pang tingnan kung tama.
parang mali eh.
Gra ayan o, January fourteen, twenty nineteen.
Oo, tama, tama. Oo. Ewan ko ba't nauso yung proposal na pinopost pa sa social media.
Ayan o. <laughs> Ayan, ayan.
Payabangan ng payabangan, magsisipaghiwalay naman. Tuwing mapapanood nito, oo, nasusumbatan ako, wala man lang daw siyang ganong proposal.
Pero nag-attempt naman siya, bin-, nag-propose siya sa akin, birthday ko din, may pasingsing and all.
Hmm.
Nag-propose siya together with our family. Binigyan niya na ako ng, ano, ng engagement ring that time.
Pero maliit lang. <laughs> Hindi pa rin masaya. Saan ka naman nakakita doon? Nag-propose na wala namang wedding. Pero yung pinaka-last, ano na noon, um, Mother's Day, two thousand seventeen yun.
Mm.
Galing kami ng U S. Pag-uwi, ayun, sa kwarto, may letter and may mas may mas bonggang singsing na. Kahit ako nagulat.
Hinulugan ko lang, hinulugan ko lang yun, ha.
Oo, na may letter siya.
Ilang buwan ko hinuhulugan yun, ha.
Oh, ang ganda, makapagbagdamdaming letter na yun, asking na kung pwede niya akong pakasalan uli. And then we decided na gawin namin on the eleventh year kasi nga special sa amin yung number eleven. Ang haba ng sagot ko eh.
Mm. Ikaw, sige.
Okay, ready? Sabay. Go! Ayun sa'yo, kiss sa kamay. Sabi ko na yung sasagot mo. Ako naman, ang tanda ko, nung as, isang araw lang to, hindi ko siya makontak kasi biglang naka-silent notification yung message niya.
Di mag-away na lang tayo ngayon para may latest.
Hindi. Hindi, eto, sige.
Ah.
Paliwanag mo yung kiss sa kamay.
Kasi nung isang beses, galing ako sa labas, nag, nag, oo, nag-exercise ako, alam, kinukwento ko naman sa'yo, dumi-dumi ng mga gamit dyan sa gym dito.
Exercise ka.
Abe, hini-, hinila ni misis yung kamay ko na to, tapos hinalikan. Sabi ko, eh, na automatic kasi alam ko madumi yung kamay ko eh.
Nagtampo ko.
Oh, nagtampo.
Kasi naglalambing lang naman ako, tapos umaarte-arte pa.
Ah. Oh, eh.
Ako pa nag-sorry.
Oh, hindi. Kasi hinayakap-yakap mo na naman ako eh.
<laughs> Grabe.
Siyempre, eh, naisip ko, halik ang gusto nito kanina.
Grabe. Ayoko na lang magpaliwanag dito.
Ah, ngayon, ya <laughs> ngayon, yakap naman ang gusto.
Ako na lang lagi yung ano. Ah, hindi ah.
Eh, pagbigyan mo na yakap.
Ayoko.
Nako, dahil dyan, relationship tayo parehas, Mami.
Bigyan na kita, abutan na kita.
Hindi, ikaw na, ikaw na.
Hindi, abutan na kita.
Ako na.
Oh, <laughs> ang daya! Ang daya! Oh my gosh!
Si
Ala, toyo!
Datu Puti.
Dahil JOWANniversary namin ni Mami Sel, may message kami sa magjowang version namin.
Wag, wag, wag sukuan yung isa't isa every time na nagse-celebrate ng mga milestones or ng mga anniversaries. Yun yung haba ng time na magkasama. But yun din yung haba ng panahon na na-discover nyo yung napakaraming bagay tungkol sa isa't isa, tumatag yung relationship, lalo kayong naging mas malapit sa Diyos, sa pamilya. So walang bibitaw. So may mga, mga humps along the way, it's part of it. Kapit lang. And uh, lagi naman, lagi at lagi naman na mangingibabaw, syempre yung takot sa Diyos, yung takot sa Panginoon, tsaka yung syempre yung totoong pagmamahal sa isa't isa.
Congratulations sa inyong dalawa. Mula sa pagiging magjowa, ang uh, maikling panahon na yon ay hindi sapat para makilala niyo isa't isa. So yung lumipas ng mga panahon mula noon hanggang ngayon, talaga namang marami na kayong uh, na-discover sa isa't isa, pero marami pang hindi, hindi pa rin uh, alam.
Lang.
Maaaring along the way, may mga madidiscover ka pa kayo sa isa't isa. You've gone a long way. Kung may mga mga pinagdadaanan man na pagsubok, nabanggit mo kanina yung humps, yun ang nagpapatibay sa pagsasama ninyo. Siyempre, yung malalim na pananampalataya sa Panginoon Diyos, eh lalo pang pala, uh, palalimin. Approve. Congratulations!
Happy anniversary!
<laughs> Happy Jowanniversary mo!
Mwah.
Yun! <laughs> Talo ko. <laughs> Ganun talaga. Alam niyo na, pagka medyo mas maedad ka, hindi dahil sa malilimutin ka, kundi mapagbigay ka na sa iyong uh, kabya. O, ayos ba, Mami Sel? Pinayagan kita manalo, ha? <laughs> Hindi, pero sa totoo lang talagang may mga nakalimutan ako. Pero congratulations sa Mami Sel at salamat din sa inyo na nagtiyaga sa panonood sa episode na to. So, thank you ulit, ha? Sa susunod ulit. Bye! Happy weekend! Woo!
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito. Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw, mga ka-tune in.
Ito po si KaTunying Anthony Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwentunying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing linggo ng gabi sa Komentunying. Di mo ba naabutan ang live ng Komentunying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang KaTunying, The Komentunying Rewind. Sama-sama pa rin tayo ngayon sa ating ikalawang anibersaryo. Matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako.
Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe, ha? Bekenemen! Subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!